Ang masalimuot na pagmamahal ng ina na walang kapares.
Grabe yung title ang haba, parang buong kwento na yun.
Mahabang kwento.
Isang paragraph ang title.
Ano nga, ano nga?
Ito po ang eksenang gagawin nila.
Oh.
Isang
Isa kang ulirang ina.
Wow.
Ay.
Tapos doble, kayod, para sa mga anak.
Doble kayod. Ano na, working student yung nanay.
<laughs> Wow. Doble kayod kasi yung anak
Ah, doble.
May sideline.
matagal nang may sakit tapos uuwi dala ang paboritong pares.
Ah, hindi
Wala nang pansit, pare.
Pares na ngayon para sa mga anak.
Walang kapares.
Hindi na pansit.
Wala na.
Okay.
Pares na po uso ngayon.
Okay.
Mm, sino po bang mga gaganap nating mga artistahin dyan?
Ang mga gaganap, artistahin.
Kaya mo ba?
Ang mga gaganap.
Yeah. Okay. Dra Dramatize mo.
Artista.
Dramatize mo.
Ang mga gaganap.
Gaganap, hindi gaganap.
Artistahin number one, from Cabuyao, Laguna. Kayo yon? Alma Estorque.
Alma.
Ayan siya.
Pangalan Alma.
Pinapakilala pa lang. Paiyak na. Number two. From Hagonoy, Bulacan. Walang fans? Ha! Ayon. Hannie Hoves. Oh, may dala ng pares. Nakahanda siya. At ang mga anak, Ryzza, Miles, at si Tash.
Yan, yan. Ang gusto ko.
Aba!
Ano, kawawa naman.
Ako, inuubo pa yun.
Inuubo pa.
May sakit.
Magkakalat pa ng germs dito.
Yung nanay ang may sakit ha, hindi anak ha.
Hindi anak yung may sakit.
Okay, okay.
Baligtad ngayon.
Gusto ko makakita ito.
Mga anak yung may sakit. Okay.
Oh, ready na, ready na. Sino ang uh, clapper?
Baka sila na rin yung mga anak.
Oo, oh, siyempre. Nandito tayo.
Ayan.
Sino ang clapper?
Ilaw, ilaw! Huwag kang galaw, friends.
Huwag kang galaw daw.
Camera, camera, okay.
Ay, ay,
Lights, ilaw, ang masalimuot ng pagmamahal ng ina na walang kapares.
Ano, lights Light.
Tatlong, dalawa, isa, action! Galaw!
Wow.
Galaw.
May sakit lang mga friends.
Sigurado, matutuwa ang mga anak ko nito. Nabili ko na ang paborito nilang pares. Kahit pagod na pagod ako, masaya ako. Kasi nabili ko na ang paborito nilang pares. Mga anak!
Nay!
Anak!
Mommy!
Nandito na ang paborito niyong pares, mga anak!
Mommy, andito kami! <laughs> Mommy, we're here!
Mga anak! Halina kayo, mga anak!
Mom, we're here, Mom!
tayo!
Mom!
Kayo, sabay-sabay tayo kumain.
What took you so long?
Dala ko na ang paborito niyong pares, mga anak. Kanina kayo.
Mom, what took you so long? You're so tagal. Mom!
Mga anak.
<laughs> I think we will not make it tonight.
Mga anak, ano nangyari sa inyo?
I'm about to die now.
Mga anak, dala ko na yung paborito niyong pares. Mga anak, ano nangyari sa inyo, mga anak? Mga anak, tiniis ko lahat ng hirap. Pagod na pagod ako sa pagtatrabaho.
Mom! Nay, may pa...
Mabili ko lang yung paborito niyong pares, tapos ganyan ang gawin.
Nay!
Ganyan ang madadatnan ko sa inyo.
Mom!
Mga anak, ano nangyari sa inyo?
Mamamatay na kami. Ang dami niyo po sinasabi. Nay, may dala kang pares.
Mga anak, mga kapitbahay!
Mom!
Mga kapitbahay, tulong! Mga kapitbahay, tulong! Tulong! Tumawag kayo ng ambulansya!
Ma! Nay! Nay, kalma, Nay. Wala tayong kapitbahay.
Mga anak, ano nangyari sa inyo, mga
<laughs> Nay!
<laughs> Nasa
anak?
May dala kang pares sa amin.
condo pala.
Mga anak, nagpakahirap ako para mabili ko lang yung paborito niyong pares.
Ano ba yung sakit ng mga anak?
Nay, pares?
Nay!
Paborito natin to!
That's my favorite!
My favorite! Pero, baka hindi na po namin makain kasi po...
Pero tamad lang, tamad.
Nay! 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 Nay!
Ay,
Ayan
Mga anak,
patay.
na.
lumaban kayo, mga anak!
Ah.
Mga anak!
Hoy, friend! Ako muna unang mamamatay. Ako pa.
Ay,
Sorry, sorry, sorry. Ulit, ulit. Nay, ako muna. Bunso ako. Nay! Bakit? Salamat sa pares. Pero...
Hala, ang lubha.
Ma Ay! Nay! Nay! Hoy!
Anak!
Ryzza!
Yay!
Nay! Nay! Si Ryzza, Nay!
Gumising ka, anak!
Ah!
Ay, anak, gumising ka, anak! Anak, gumising ka!
Nay!
Parang awa mo na! Anak, lumaban!
Nay, parang...
Anak, lumaban kayo, mga anak!
Nay, parang... Ah, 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 parang di ko na, na din...
Mga anak, lumaban kayo, mga anak!
Ah, ah, parang di ko na din kaya, Nay, para...
Mga anak ko! Mga anak ko!
Ayan na, ay.
Mga anak ko! Mga anak! Ano nangyari sa inyo, mga anak?
Mare. Mare, sino namatay?
Ay. Ay.
Tulungan mo ako, mga anak ko!
Pinaprank ka lang ng mga batang yan. Hindi mo anak yan, mga anak ko yan. Hindi mo to bahay. Ayun ang bahay mo sa kabila, oh. Mga anak! Diyos ko, pinaprank ka lang ng mga bata, eh. Sa kabila yung bahay mo. Eto, anak ko, kamukha ko, oh.
Cut! Ang ganda nun, Mayor! Di ba? You like it? Sobrang ganda! Magaling sila.
Ganda.
Yes.
Yung pasok ni Alan, yun ang nakaganda talaga eh.
Di ba, Mayor? Ganda, eh.
Ganda, ganda.
Maine, anong comment mo sa napanood mo?
Ay, maganda talaga. Dapat laging dyan na lang yan. <laughs> Masarap yung pares, no?
<laughs>
Nakita-kita mo sa aktingan na masarap yung pares.
Okay. Okay, ito na ang uh, artista number two.
Okay, okay. Ito. Uh, humamon.
From Hagonoy, Bulacan, si Hannie Hoves. Direct.
Eto na po.
Ay, ikaw na ang director ngayon.
Are you guys ready? Ready. Eto na po, mga Dabarkads, ang masalimuot na pagmamahal ng ina na walang kapares.
Alam, may sakit na ulit.
Rolling! Action!
Ay, kapagod naman. Sobrang init. Ah, may binili ko sa mga anak ko. Mga anak, asa na kayo? Ito na yung paborito niyong pares. Binilang ko kayo ng pares. Anak, anong nangyari sa'yo? Binili ko sa'yo yung pares, oh. Di ba paborito mo to? Ito, mainit anak ko. Ano nangyari sa'yo? Ano, kamusta yung pakiramdam mo na?
Nay,
Ano yun, anak?
what took you so long, Nay?
Because I'm...
Wow, English.
I'm slowly and I'm tired.
I'm about to die, not Nay.
Mabagal daw
Is this a pa pares?
Yes. It's, It's your favorite and very hot.
oh. Thank you, Nay. I appreciate your gesture
<laughs>
Bears?
so much, but...
Oh!
Oh, no!
My children, what happened?
Ay, Sigok agad.
Ano nangyari sa'yo, nak? Nak! Anak? Ano? Bakit pati ikaw? Ano ba mga nangyari sa inyo, nak? Eto, nagpapakapagod ako.
Ano yan?
Binili ko yung paborito niyo, yung pares. Nak, ano nangyari sa'yo?
Pears? What's that?
Pares soup.
Pears.
Nay, Nay, masakit.
Nak? What happened, nak? Ano nangyari sa'yo?
Hindi ko alam, Nay. Bakit ang init, Nay?
Oo, kabibili ko lang yan para sa inyo, para makain nyo. Di ba paborito nyo to?
Init-init na.
Favorite mo to, di ba, nak?
Hindi, Nay.
Bakit?
English po, mami.
Di ba paborito mo to? Ito yung pinabibili mo sa akin.
Hindi, Nay. Allergic ako sa pears.
No, nak.
Sa pears na.
Nak, ano nangyayari sa'yo,
Anong pears, pare?
Pares yan.
nak?
Ayoko, Nay. Sarap yung feeling, Nay, at itong pears.
Nak, paborito mo to, di ba? Kaya ako nagpapakahirap para ma- mabili ko yung mga gusto nyo.
Ang galing, ah.
Bakit kayo nagkasakit ngayon?
Nay, <coughs> ang sakit. Ang sobrang...
Nak, ano nangyari sa'yo, nak? Mga kapitbahay, tulungan niyo ako! Mga kapitbahay, tulungan niyo ako!
Eh, kapitbahay.
Ang mga anak ko, hindi ko alam kung ano nangyayari.
Eh, kapitbahay.
Anak, ano nangyari sa inyo? Tulong! Mga kapitbahay, tulungan niyo ako!
Ah, kapitbahay! Tulungan niyo po ako!
Ano ba problema, Mare?
Yung anak ko!
Ano?
Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila.
Eh, ito kasi pinipilit mo kumain ng pears. Ayaw niya ng pears. Gusto niya lechon. Cash. O, kaya ka na ng lechon.
Uy, masarap yan ah.
Nak, ba't hindi niya man lang sinabi?
Kasi ba pears, pears ka pa eh.
Nagbago na pala gusto
Oh, lechon, lechon.
Tulog na ako dito, Nay.
Pala.
Hindi niyo man lang ako in-inform. Iba na pala gusto niyo.
Sarap nito, ma'am! Ang sarap ito! Party, party!
Okay, let's go party na!
And cut! Ganda, Mayor!
Ang ganda. Alam nyo, yung acting nyo, level up talaga. Tsaka mas maganda sa studio ginagawa. Kompleto ang props, lahat, setting, very nice.
Tsaka yung ilaw, ano? Ilaw.
Ilaw, maganda.
Ah, medyo na ano lang ako doon. Concern lang ako doon sa pares. Inubuhan ng inubuhan. Baka magkasakit yung pares.
Iyon lang. Galing, galing.
Okay. Sino magja-judge?
Um,
Team Studio pa rin.
Wala po yung mga audience.
Kayo po dyan.
Opo,
Kayo po dyan. Kasi wala papalakpak dito.
Wala ba kayo? Wala ba kayo audience dyan?
Nasa bahay na nila.
Nasa bahay po lahat, bossing.
Nag-aabang kung sino mabubunot.
Pinapalayas na nga
Eh, paano kala mo nga palang uh, kontrainit? Okay, tawagin natin sila muli.
Opo, opo.
Artist sign number one, si Alma Mora... Ay, Morales tuloy.
Bossing.
Estorque. Contestant number two, si Hannie Hopes. Oh, malinaw, Mayor. Sino nanalo?
Opo.
Ay, nako, ayon po sa pa, sa pagkakapalakpakan narinig namin.
Palakpakan. Ang, ang binibilang lang po natin ay palakpakan yung mga woo, hindi po kasama, okay?
Opo, ang nanalo po si Allan K.
Oh, may lechon ulit!
Yay!
Party, party!
Ay, ang artist sign natin for today ay artist sign number...
Number three?
Two!
Number two! Si Hannie! My love! So sweet.
Hannie Hopes.